Magandang araw! Nandito ako sa likod ng aming kubo kasi ito ay katabi ng puno ng alagaw na kung saan, noong mga naunang panahon na may mga nag-aalaga ng mga manok, itong alagaw at saka yung tanglad ay ginagamit nila para doon sa pugad, ginagamit nila pampaiwas ng mga hanip, kuto, ng mga inahin. So, ito rin ang aking gagawin para doon sa aking magandang dilag at saka kay Rudy. So, kuha na ako. Babaliin ko lang to eh. Huwag kayong ano ha, huwag kayong magsabi, "Ay, binali ko," kasi mabilis tong tumubo. So, ito yun. Ito yan siya. Bango! Mabango yung paksiw na ulam. <laughs> So, ito yun siya. Tingnan nyo. Ito yung alagaw. Alam nyo ba guys, na hindi lang ito panglagay sa mga pugad ng mga inahin, kundi ito rin ay ginagamit na pangluto. So, ito ay pwedeng ipampalaman sa mga iniihaw na bangus, o di kaya ay ipangsahog mo sa iyong paksiw. Ay nako, magiging napakasarap at napakabango ng inyong paksiw. Totoo man. Ayan na. Ito yung tsura niyan. So, punta na tayo sa kabila kasi nandun yung tanglad or yung lemongrass. So, let's go! Chig, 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 chig. So, eto na yung lemongrass o yung tanglad. Dito ako kukuha ng mga tanglad. So, magpuputol na ako. Pero muna akong lalagyan. Chig. Okay. Kukuhanin ko lang yung mga nasa ilalim. At the same time, malilinis ko na rin siya. Win-win situation. Oops. So, dahil sa umulan, kukuha ako dito sa medyo taas na banda. Oops. Ayan. Ayan sila, oh. Kahit meron na ganyan na ano, tangka ng mga dahon-dahon, okay lang yan. Okay. Ito na ako sa taas kukuha. Taas lang. Alam nyo ba na masarap ito ilagay sa isda, sinabawang isda? Yan. Langgam. Uy, may langgam. Siguro sapat na to. Ito lang naman yung pugad niya. So, ito yung gagamitin ko.
Itong dalawang to. So, ito yung tanglad, tsaka ito yung alagaw. Guys, nandito na ako sa may katabing bahay nila Rudy. So, bali, ang gagawin ko lang dito ay puputulin ko lang sila. Tapos, hihiwain or gugupitin ng pahaba. Shredded, kumbaga. Oh, umaaraw na. Kanina umulan. Ngayon umaaraw. Tumatagaktak yung pawis ko. So, ayan guys. So, ganyan lang sila kasimpleng gawin. Pero kung gusto nyo ng ano, mabilis, pwede nyo rin gawin. Mabilisan. Diba? Yung mga sanay maglaro ng gulay-gulay nung kabataan niya, ganyan ginagawa. Pabilisan. Grabe kapali. Tapos guys, ito ay ilalagay lang doon sa ano, pugad ni Magandang Dilag. So, ayan na siya yung kanyang itsura. Tanggalin ko na ito. Ayan na. O, diba? Bango? So, lipat na ako doon sa kanila, sa mismong bahay nila. Tara. Hi, guys! Kumusta? Maglalagay na ako ng inyong dahon-dahon para matanggal yung mga hanip at kuto na namumugad sa inyong pugad. So, it's time. Let's get inside. Hello! Magandang Dilag, tsaka Rudy, I'm back. Pupunta lang ako sa inyong ano, pugad. So, andun yung pugad nila. Tapos, eto yung kanilang lugar. Yeah, okay. So, kita niyo ako? Andyan sila. Andyan sila mismo sa tabi ko. So, ito yung dahon. Lalagay ko lang dito. Tapos, syempre, aayusin nila yan. Ayusin nyo yan, ha. Hindi yan marami, sapat lang yan para sa inyong pugad. So, ayan yung alagaw at saka yung tanglad. Bali, ang gagawin ko lang guys is parang iiikot ko lang para magkaroon lang sila ng ano, shape na pabilog dito sa pugad. Pero definitely, aayusin pa rin nila, Magandang Dilag yan. Aayusin nila yan maya-maya pagkalabas ko. So, eto na. Yan silang dalawa, oh. Halaga. Ganda ninyo tingnan.
Kanina, sa sobrang lakas ng ulan, tingnan nyo guys, oh. Napuno yan. Imagine nyo kung nasa ano sila, kung nasa open area sila. Tapos ganyan yung pagkain, tapos hindi mo maasikaso agad. Kawawa naman sila kung pagtsatsagaan nilang kainin to or inumin. Tubig ulan to, guys. Okay. Kahit pa paano malinis ng konti. Pero syempre, lilinisan pa rin to. Katulad ng lalagyan ng tubig na yon, lilinisan din kasi umakyat na yung ano, oh, buhangin. So, let's linis muna nito. Guys, nakikita niyo to. Obserbahan niyo ha. Sa ngayon na nag-aalaga ako ng sarili kong inaalagaan ng manok. Dalawang kainan ng mga malalaki tsaka isang pangsisiw. So, antabayanan nyo kung dadami ba to, kung gaano kadami. So, ito na. Natapos rin. Tapos, ililipat ko na yan sila. Tapos, pakita ko sa inyo kung nasaan yung mga sisiw ngayon. Kasi, wala na sila sa loob ng bahay. Nandun na sila. May mga katabi silang mga inahin. So, tara. Ito sila, oh. Ayan yung mga esculin muff na mga sisiw. Dito na muna sila nagliwaliw. Tapos, first time nila naka-experience ng ulan. Hindi naman sila lumubog dyan eh. So, okay lang. Tara, puntahan na natin sila Rudy. Let's go! So, ngayon, ang dala ko lang is tubig na malinis. Mamaya na sila kakain kasi kakakain lang nila kanina. So, dito na muna sila taob. Tapos, ito na muna yung kanilang water. Magtubig ba muna kayo, guys? Uy, hala. Ayan, dito lang. Ayan. So, magtubig na muna kayo, ha? Tapos, okay na ba yung... Ah, chinek na nila yung pugad. Kasi may lumalabas-labas na dahon eh. So, tiningnan na nila yung pugad. Oo, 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 oo. Hindi muna ako mag-aano. Sisilipin ko lang. Tiningnan nila yung pugad. Ganun naman talaga eh. Chinecheck nila kung ano yung bago sa kanilang paligid. So, yon ang aking video for today. Ang paglagay ng alagaw, dahon ng alagaw at dahon ng tanglad sa pugad para iwas hanip at kuto sa mga inahin. Bye-bye! Sara ko na to para hindi ka makalabas.